Nandito kami ngayon sa ano, sa cemetery ulit. Yan, kung natatandaan niyo sila Lynn, yung dati nating na ano to na i-video na mag-ina na nasa gilid ng kalsada lang natutulog. Kamustahin natin ngayon sila. Yung bali dito yung daan eh. Dito ko nakita si Lynn na dumaan. Dito tayo. Ah, dito pala. Tao po ay dito yung daan, Lynn. Iba na yung daanan niyo, Lynn. Ma, pasuyo nga ako. Iba na ang daan.
Dito sa kabila, ate. <laughs> Ang daan.
Hindi, pwede. Dito na lang. Ano na lang ako. Tatawid na lang ako.
Bilisan ko lang po.
Oo, sige. Tawid muna tayo. Ang hirap ng daan dito. Malalim. Ah. <laughs>
Hirap nga.
Ang hirap na ah. Ayan. Ito na oh. Diba? Kuha naman ma. Tawid mo na. Patali lang naman tawid.
Nahirapan na nga kanina.
Ba't ang gawin mo tulad sa akin?
Kasi ano,
Diba?
huli ang puwit.
Mahirap tumawid dito. Ayan, bali iba na pala yung daanan dito kala Lynn. Ayan po yung ano nila. Oh. Pasok kami, Lynn ah.
Sige lang po.
Ay, may foam na sila, Lynn ah. Bakit ano? Nag-iba na yung anong bahay nyo. Ito pa rin ba yon?
Opo.
Iniba lang yung daan.
Oo. Nilipat na lang po namin dito dyan.
Ang dami ng electric pan ah. Dalawang electric pan nyo ah. Oh, may TV na din. Ano Daniel, kamusta ka na Daniel? Ha, malaki ka na ah. Malaki na ah. Kamusta na kayo, Lynn?
Okay lang po.
Kukunin kasi namin si ano, si Ashley diyan. Kaya sabi ko, kamustahin din namin kayo kung ano nang balita. Kung ano na bang balita sa inyo.
Okay lang po. Nakakaraos na
Nakakaraos pa rin kahit papano.
sa araw. Araw.
Eh, yung asawa mo may trabaho.
Opo.
Saan siya nagtatrabaho ngayon?
Nandyan lang din po sa labas.
Hmm.
Diyan lang din po siya nag.
Buti hindi pa kayo pinaalis dito.
Hindi naman po.
Ganun lang.
Mabait hindi naman po tao dito eh.
Balik-balik lang.
Opo.
Malaki na si Daniel, oh. Daniel, malaki ka na. Ilang taon na yan, Lynn?
Isa pa po.
Isang taon pa lang.
Next year pa po. Ito magdadalawa eh.
Mm. Pero parang ang tagal ng ano, no, nakalipas. Simula nung huli kami pumunta dito.
Oo nga po.
<laughs> Kamusta ba dito sa lugar nyo? Dito sa sementeryo?
Okay lang naman po.
Okay naman din. Buti hindi naman ano, delikado.
Hindi po.
Bali, ganun pa rin. Dito lang din kayo lagi sa loob ng bahay.
Opo. Dito lang lagi sa bahay.
Hindi kayo na ano, naglalabas-labas dyan.
Lumalabas naman po. Pag ano lang. Nilalabas ko to kasi naglalakad siya. Naglalakad na to eh.
Naglalakad na.
Mm.
Naglalakad na pala si Daniel eh.
Kamusta yung buhay niyo dito, Lynn?
Mahirap.
Sa ano, Lynn? Okay lang kayo dito? Sementeryo?
Opo.
Sanay na kayo sa gantong ano?
Okey. Sanay. Opo. Sanay na eh.
Ano yung buti lagi may trabaho yung asawa mo?
Meron po.
Hindi naman siya nawala ng trabaho nung nakaraan.
Nawalan din. Mga isang buwan din kami.
Saan kayo nagkuha ng ano nyo? Pagkain nyo?
Sa labas po. Yung asawa ko po nag-aano doon, bubuhat-buhat ng pat.
Nag-extra-extra siya.
Opo. Extra, extra lang.
Ano, Daniel, ha?
Bulo.
Ha, malaki na si Daniel, oh. Parang kailan lang Daniel, no? Nung naisipan ko si pasyalan kayo dito.
Mm.
So, akala ko nga buntis ka na eh.
Hindi.
<laughs>
May family planning naman po ako.
Ah, buti naman, no.
Mm.
Buti ganun yung isip mo, Lin, no.
Opo.
Kung iba-iba lang, di ba? Sunod-sunod ang anak.
Mahirap eh. <chuckles>
Hirap ng buhay.
Oo.
Ngayon. Hirap kumita ng pera.
Hirap.
Oh.
Kasi pangalan ko eh.
Bebe, oh. Daniel, oh.
Balo. Hmm.
Oh, ngayon, Lin, oh, may papabot kami sa iyo. Mapasuyo nga na para kahit papaano may ano kayo, be, oh. Makabawas-bawas sa ano nyo. Sa gastusin nyo sa pagkain.
Opo. Hmm.
Oo. Meron kayong bigas.
Hirap.
May 10 kilos kayo na bigas. Tapos ito, ibili mo ng ano, gatas ni ano, Daniel, oh. Lin, oh.
Thank you po.
Daniel, ha? Bili kayo ng gatas mo, ha?
May pang ano na rin po. Birthday ko bukas eh.
Ay, birthday daw niya bukas. Happy birthday, Lin.
August 20.
Ang ano pala, no? Sakto pala yung dating namin.
Mm.
Advance happy birthday, Lin, no? Oh, ito, dagdag mo na dahil birthday mo, oh.
Asawa. Thank you po, te.
Oh, ibili mo ng handa yan, ha?
<chuckles> Salamat po.
Oh, basta mag-ingat kayo lagi, Lin.
Sige po.
Yung anak mo.
Hmm.
Natutuwa ako kasi talagang maalaga ka sa anak mo.
Thank you po.
Malinis si ano, Daniel.
Mm.
Hanggang ngayon, ganun pa rin. Hindi mo pinababayaan yung anak mo.
Opo.
Ano bang gusto mong sabihin sa mga tao na ano, talagang sumubaybay noon sa kwento ng buhay niyo?
Na Thank you po, ma'am. Hindi niya pa rin po ako nakakalimutan. Salamat po.
Oo, no, at sa mga taong nagpaabot ng tulong sa iyo noon, no.
Sabi niya Opo.
Talagang maraming salamat po sa inyong lahat.
Opo.
Oo, ayan. More blessings po.
Thank you po.
Oo.
Bye-bye po.
Ganun na lang, Lin, ha. Mag-ingat kayo lagi. Daniel, bye-bye, Daniel.
Bye-bye na, dili. Bye-bye na.
Bye-bye. Mag-ingat kayo lagi and God bless po.
Nahihiya. <chuckles> Sige.
God bless po, mga kababayan.
Thank you.